Ayan. Akyat na naman ng mataas ang hagdan. Hmm. Wrong choice again. Ayan. Ayan, daming tao sa kabila. Oh. Akyat, panaog. Daming tao. Hmm. Dalawang palapag. Ay, ito pala. Ayan, yung green. Doon sa dulo. Ang tao yan. Punta lang din yung merong isa. Hmm. Oh. Doon talaga sila nagsisiksikan sa marami. Pwede naman doon sa kabila. Lilipat doon sa green. Ayan, oh, may green na ano. Hawakan. Dami. Uwian eh. Pipila na naman.
Ok, va bene. È passato ma non grazie.
Hmm. Ayan. Dami. Lagi nagmamadali ang mga tao. Ano? Daming tao guys. Kaya upo muna. Merong naghihintay. Upo tayo, pila na naman.
Museo della Scienza. Treno per
Ayan, pila na naman.
Triennale. Treno per Train to Cologno Nord.
Ayan, ayan, ayan. Akyat tayo Ito, sa escalator. Lalabas ulit tayo. Okay. Ayan. Punta naman tayo sa station ng train. Doon pa sa dulo doon. Ayan, ayan. Aakyat. Ako, napapaguran na. Hindi ba ako? Ayan. Akyat. Ayan, ayan. Daming tao. Uwi na, uwi na. Magsasaksak ulit tayo. Magkano? Titimbro. Ayaw. Hanap tayo dito. Ayan. Sakay naman tayo ng train.
È fatto male.
Ayun. Hanap tayo ng ano, number five. Varese, number five. Pwede rin itong aso. Ayan, dito. Sakay tayo dito, isang station. Bababa ulit. Ito guys, kahit saan ito gamitin. Ito ang pinakang I D mo. Monthly nilalagyan ng load. Kahit saan ka pumunta, pwede ka sumakay. Ayan ang tao dito. Walang naghihintay. May kasabay na train na umalis. Ang mga busy. Mas mabilis yun.
Station
Ayan, bumaba na tayo. Aakyat na naman. Escala, escalator. Ayan guys. Lalabas tayo. Hmm. Ang dami rin tao dito. Mga bukas naman, pwede lang hindi magsaksak. Yun. Labas din ng train. Bababa pa ng isa pang train uli. Ayan, bababa ulit tayo ng isa pa. Lila. Lila, lila. Ito na nga. Dito na tayo sa baba. Bababa pa uli.
Magsasaksak ulit tayo dyan. Ito. Dami ko sinakyan. Ito lang gamit ko. Hmm. Nag-green, nagbukas. Mababa pa tayo dun sa baba. Ayan. Escalator ulit. Ayan. Ayan ang purpose niyan. Kaya kailangan iwasan ng kaliwa. So, lalakad. Naglakad na rin si Atets. Dumating kasi ang train. Ayan, ayan. Bababa na naman. Ayun, ayun. Dumating doon. Hindi wala. At dahil kaalis lang, three minutes, seven minutes, upo muna tayo.